Ito na guys ang aking liempo. Pina-oil ko muna siya. Mamaya ko ilalagay ang bangus. Kunti na lang, malapit na guys. Oh. Ayan na guys, nakapatong na yung aking isdang um, ano nga ito? Milkfish. Yung bangus natin guys. Ayan na. So, dahan-dahan ko lang siyang iluluto dyan. Ayan na guys, sinaluhan ko ng talong para naman may gulay-gulay. Ano pa? Kainan na tayo guys. Oh. Malapit na itong maluto. Ito na yung final look. Hilaw pa naman. Hilaw pa yung um, talong. Pero yan na yan. Ending na yan sa mga ano. Niluluto ko lang yung kanyang talong. Nasa dahan-dahan lang. Para manuot ang sarap. So ano pa? Pagkatapos ng ulan, punta na tayo kita-kita kits sa park. Ano na guys, oh, luto na, ready na para sa dito. O, diba? So, see you! Ready na ako. Kayo na lang ang kulang. Ito ay handa. May pahabol akong pritong talong. Shout out Ate Risa. Luto na yung pritong talong. Let's go. Guys, ito na yung ulam namin, oh. At yung, pwede ka siguro nito, ma, ano, ito. Malaking ano to, hindi matinik ang tiyan.
Pwede naman. Eh, nakain naman ako.
Yan na yun.
Ako light ako sa tinik.
Ay, yung tiyan, ma, ano, ma, malalaki ang tinik, hindi. Huwag sa buntot. So, kakain muna kami guys ni Risa at gutom na ah. Hindi na maintay si Maria. Yung kutsara ko, yun. Yung kutong dito. Nakain ka ba yung taba? Ah.
Ay, ng ano. Try natin.
Ito oh.
Yan, masarap. Daming tinik.
Ayan, malalaki naman ang tinik niya. Mm.
Okay, salamat.
Guys, kain. Diyos ko, nanginginig na eh.
Mga tinik. Kaya bago pa yan magsimula.
Laya ka muna.
Kaya todo ang pag-iipon ko ah. Ang laki. Ang tabang?
Mm.
Ba't kanina pagtikim ko magka... Asan ba asin mo?
Ha?
Nung niluluto ko, maasin. Ano lang sana? Ano to? Oh, oh, dyan na.
Patis.
Ay, patis ko na.
Lagyan natin dito. Dapat tayo, tayo may maliit na tao.
Dito, oh, sa plato.
Ha?
Guys, kain. Ayan. Woo, pasensya na sa maglaway.
Inggit lang.
Guys, matagal na panahon na hindi kami nakakakain ng bangos dito dahil walang mabilhan sa palengke minsan. So, nung linggo nagpunta kami ni Marian talaga nagsadya sa N T U C para maghanap ng bangos.
Ay, talaga si Tete.
At finally, nakakita nga kami doon. Kaya pinili namin yung malaki kasi alam ko si Ate Risa ay pihikan sa tinik. So, kung malaki ay hindi masyado matinik ang tiyan. Kaya yan, nabili ko. Nabili namin dalawa. So, ito na nga, niluto ko ngayong araw at nilagyan ko pa ng lempo para sobrang sarap. So, napapanood ko lang yan sa Facebook pero ngayon ginaya ko na para ma-experience ko rin kung anong lasa nga ng paksiw na may liempo at may isda. So, successful naman, masarap naman siya at ayan nga, katakawan dahil uh, kagabi wala, ka, wala akong dinner, hindi ako nag-dinner kasi nga hinahanda ko yung sarili ko para dyan sa paksiw na yan. Diyos ko, tingnan mo naman yung subo ko, kadami-dami kong sinubo. Samantalang yung kasama ko panay ang kwento ng kwento ng kwento. So, yun. Ako'y subo man ng subo, busy ako sa kasusubo. Ah, bahala ka dyan at ako'y kakain talaga. Tingnan mo, nagdagdag pa ako at siyempre, sobrang sarap kasi. O, ayan, may patis pa yan, pampatakaw. O, saan ka pa? Kaya ala, tira na. Wala nang papipigil dyan. Hanggang sa mapuno na ang tiyan. At si Marian pala ay na-late dyan, mamaya pa siya darating.
Kasi nga, malayo siya. So, tamad pa siya kanina tinawagan ko, kaya late siya darating. So, tingnan natin mamaya kung anong lalantakan niya. Kasi nagsabi na siya sa akin na yung ulo ay itira sa kanya. Kaya siyempre, andyan yung ulo. Kami lang ni Ate Risa naghati sa isang slice na tiyan na ang taba. Kaya, ay nako, tingnan mo naman ang ginagawa ko dyan. Wala nang hinto. Sa kain na lang ng kain. Samantalang si Ate Risa, ang daming kwento, pero hindi niya namamalayan, ang dami na rin niyang kinain. <laughs> Masaya naman ako at hindi siya nagpihikan sa aming ulam ngayong araw. For the first time, ngayon ko lang nakita yan si Ate Risa kumain ng paksiw na bangus. At syempre, nakailang takal din siya ng kanin dyan. O, di ba? Uh, walang urungan pagdating sa Pinoy na ulam ba? Alam nyo ba guys, ganito lang kami magtipid dito sa, sa aming uh, buhay dito bilang isang O F W. Yung magluluto na lang kami sa bahay para dalhin sa park para tipid. Kasi naman ang mahal-mahal na ng mga bilihin sa labas at saka pag bumili ka ng pagkain sa labas, hindi ka naman mabusog. Parang nabusog ka lang dahil sandali lang. Yung bang hindi fulfill yung parang kinain mong masarap. Pero pag ikaw ang nagluto, ay one to sawa ba, yung punong-puno talaga yung tiyan mo. At syempre, tipid ka na, masarap pa. Kaya ganito na lang ang aming ginagawa. Ayaw na namin lumabas kasi sobrang mahal na ng bilihin, pamasahe, lahat na mahal. Kami na lang ang hindi minamahal. Diyos ko. Kaya lagi kami nagtatatlo, nagdadalawa na lang dito sa park. Kaya, yun. Ganun lang ang buhay namin bilang isang O F W, simplihan lang, simple para tipid, para pagdating ng panahon may maipon. Kasi kung kami gagala at mag-iinarte sa labas, wala kaming ipon pag-uwi namin, paano na? Pagtanda namin, wala na kaming masasandalan. Kaya kailangan namin maging sigurista para maka, makatipid at makapag-ipon-ipon. Yun lang. At shoutout doon sa mga viewers ko na mga hindi umaalis hanggang sa kasalukuyan, simulat noon at hanggang ngayon. Shoutout sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. At harinaway maglago pa tayong lahat para naman tayo ay maraming maitulong pa sa kapwa. Kaya yan. Ay yung aking kasama hanggang ngayon kumakain pa ako'y tapos na. Napuno ko na ang aking uh, bituka. <laughs> Yung isa kong kasama dahil sobra ang kwento, ayan, dinadaan niya sa dahan-dahan pero di niya talaga namamalayan. Sobra na rin ang <laughs> nakain niya sa, sa normal niyang pagkain noong araw. <laughs> Ay, nako, Diyos ko. So, hinihintay na lang namin si Marian. Tingnan natin mamaya kung ano naman ang lalan, o anong posisyon niya ngayon mamaya pag kumain siya. At siguro sabik din yon, lalo na yon. At siyempre,
Sana.
tignan niyo, para-paraan para makakasubo ng maayos, makakain ng maayos, o nakaupo na.
<laughs> Tingnan mo ang kilay ni Risa.
At nakapatong pa sa upuan ng kanyang plato.
Ano? May maasim bang pakwan?
Hindi ah. Yung sabi niya kanina masarap yung may suka. Ah, nakairap sa si Risa.
Yun ang masarap dito. Nakali, na, tingin nakita ko.
May bawang pa.
Ayoko ng bawang.
Yung suka doon sa bawang masarap yun.
Alam mo namang asukal.
Nakaano na yan, nakatatlong luwag na yan. <laughs> Si Risa nakaapat din.
Masarap kasi.
Yung nakalahati niya yung fried rice plus yung ano pa, yung puti dyan na maliit na kanin.
Pag gusto ko talaga yung bangus ate, kahit na ano.
Oh. O, di ba?
Matagal ko hindi nakakain ng bangus kasi isang buwan.
Na-excited. <laughs> Na-excite si madam sa kanyang ulam.
Pero mas malasa yung bangus sa amin.
Success!
Madam, gusto mo?
Juice. Ayoko, may laway mo na yan.
Inipon yung juice, eh, piniga-piga yung ano eh. Yung pakwan eh. Wow, sarap ng suka.
Lagyan mo pa patis.
Pakwan mo.
Paksiw na sinukaan pa. O, saan ka pa?
Hindi nga matikman yung paksiw niya eh.
Matabang kasi.
Oo, kulang sa asin.
Maasim na kaninang tikim ko. Siguro, hindi ko na kasi tinimbang ang lasa nung nilagyan ko ng talong. Nasipsip oh.
Nawala.
Kasi akala ko ma maalat na yung unang tikim ko. Sakto na.
Pero sabi nga ni ano, maganda lang kung matabang kasi mariremedyohan.
Kaya mo pa timplahan.
Kaysa yung maalat, ay hindi mo na magamot.
Patis pa. Ilapit ang patis dyan.
Hindi na, hindi na, hindi. Yung tiyan. Sarap ng tiyan.
Sarap!
Wow!
Yan.
Taba!
Uy, may isang tiyan na talagang ang kapal ng taba.
Ang taba ng tiyan na.
Yung nakain ko,
Oh, hati, yung kahati nun sa akin eh. Kalahati, kalahati na sa kalahati ang nakain.
nakakakilig.
Mmm, sarap.
Mga busy ang person, kagigising ko lang. May katawagan ng dalawa. Yung, yung isa rin dyan, busy. Sana all. Hmm.
Daw. Eh, ano mo lang yan sa mainit mo. Linggo lang pwede.
O, tas bili ka ng kinayod na ano.
Nanyog, meron dun sa may may bibili sa dyan, okay, sa M T U C, tapos
Uwian ng mga person. Ba't nabilog man ay?
sinusundan ko yung doon sa ano.